Cruise ship na pinapayagang nakahubad ang mga pasahero, naglayag na. Gusto mo bang makatipid sa labada? Tinatamad ka bang magbihis? O gusto mo lang literal na maging malaya kahit panandalian lang? Kung ganon, baka magka-interest ka sa barkong ito kung saan pinahihintulutan ang mga pasahero na huwag magdamit sa loob ng eleven days. Interesado ka na ba o curious ka lang? Pwes pakinggan mo ang kwentong ito. Naglayag na nitong Pebrero ngayong taon mula sa Miami Port ang, ang nine hundred eighty-six foot vessel na The Norwegian Pearl. Sakay ang two thousand three hundred na mga pasahero para magtungo sa Caribbean. Labing isang araw ang itatagal ng tour na inarrange ng travel company na Bare Necessities. Pero huwag mong iisipin lang itong boring at mahabang biyahe dahil ang tour na ito merong extra spicy twist para sa libo-libong mga pasahero. Ang mga joiners kasi merong option na huwag magsuot ng damit at pinahihintulutang maghubad sa barko. Sa katunayan, pinalitan pa ang pangalan ng Norwegian Pearl at ginawang The Big Nude Boat para sa nasabing tour. Bagamat maluwag ang tour pagdating sa kasuotan ng mga pasahero, required ang mga ito na magdamit sa indoor, ha? Indoor dining rooms ng barko. Pero meron din namang nude outdoor dining para sa mas gusto talagang manatiling nakahubad. Pero paalala lang, bagamat malayang nakikita ng mga pasahero ang hubad na katawan ng bawat isa, hindi ito imbitasyon para gumawa ng hindi maganda o para manamantala. Dahil mahigpit na ipinagbabawal dito ang panghihipo at panyanyansing. Ang kakaibang tour na ito, hindi lang basta-bastang nakapagbibigay ng liberating feeling sa mga pasahero dahil ayon sa Bare Necessities, nais nilang ipromote ang body positivity at nagbigay din ito ng paalala na ang sexual nudity ay hindi nangangahulugan sa sexual activity. Ikaw, susubukan mo rin ba ang tour na ito kung mabibigyan ka ng pagkakataon?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.